Magandang araw po sa lahat, mga master. So for today's video, isi-share ko lang po yung request ng isa nating kamaster na si Sir Michael. Ayan po yung request niya. Ah, sa twenty amperes daw po na circuit breaker, ano daw po yung mga appliances na pwede nating i-plug in ng sabay-sabay? So bali ito, nag-research po ako at ito po ay base sa uh, record ng Meralco kung ilang wattage po yung ganitong unit. Kasi mahirap po yung manghula tayo. And then, kinompute ko po yung kanyang amperes. So, ito po. So, dito po sa una is refrigerator, uh, eight hundred watts po. And then, washing machine na top load, uh, semi-automatic, eight kilograms, five hundred seventy-five. Television, L E D, ninety-five watts. And then, electric kettle na one point eight liters at meron siyang one thousand eight hundred watts. Uh, stand fan, sixteen inches, one thirty-five watts. And then, L E D bulb na nine watts. And then, cellphone charger. So, fifteen watts po or ten watts yung ating mga charger. Okay? So, ngayon, ito po yung amperes na nakuha ko. Yan. Bali, ang total po ay fifteen point six amperes. So, kung gagamit po tayo ng twenty amperes at uh, gagamitin natin yung eighty percent niya. So, sixteen lang po yung magagamit natin. Okay? So, bali po fifteen point six. So, pasok pa po yung ating computation base dito sa twenty amperes na circuit breaker. Okay?